Ilang bahagi ng mga ginto at pilak ang isinasakay sa mga Spanish galleon patungo ng Maynila sa Pilipinas. Pagdating sa Pilipinas, gagamitin ang mga yaman na ito para ipambili ng mga produkto sa Asia, partikular na sa China. Makalipas na punuin ang mga galyon ng mga produktong Asyano, muli itong babiyahe pabalik naman sa Acapulco, Mexico para ibenta ang mga produktong ito sa Amerika at maging sa Europa. Ang kalakalang ito ay tinawag na The Manila Acapulco Galleon Trade. Ang economic system na ito ng Espanya ang nagsanhi upang makontrol nila ang halos buong economic activity sa daigdig ng panahong ito. Dahil sa tindi ng yaman ng mga Espanyol, ang isang barya nila ay katumbas ng 8 o 8 barya ng ibang bansa. Kaya naman, tinawag itong peso 8 o nangangahulugang pieces of 8 at kinalaunan ay tinawag na peso. Sa kasalukuyan,